So, ayan po, good afternoon, good afternoon. Ayan, may bago tayong project ngayon. So, ayan. Magriri, magriri, magpapalit tayo ng tambutso ng Barako. Ayan. Barako Dos. Ayan, Barako Dos. Yung stock ni sir is papalitan na natin. So, ang ipapalit natin is stainless na. So, plug and play lang naman to. So, ang kagandahan nito, ayan. Yung dulo niya is, yan, napapalitan siya. Ito, medyo maingay siya. Ngayon, pa, para tumahimik siya, ito, ito yung pamalit niya, yung medyo maliit na butas. Yan, chicken pipe. So, para makakahinga yung motor ni boss. Ito siya, plug and play. Siya. Naka-alin ano na rin siya, naka-alin range na bolt na tornilyo. So, napakadali lang, napakadali lang. Tatanggalin lang siya, tapos ibabalik to. Ayan. Eh, sukat na sukat naman siya. So, hindi na kailangan na tanggalin pa yung pipe. So, ayan. So, ikakabit na natin. So, kabit na natin ulit. Pupurma lang natin dun sa harap. So, kanina, natanggal na natin yung kanina. So, okay naman. Ayan, natanggal na natin. So, okay naman na. Medyo malambot naman. Kaso yung gasket niya, medyo manipis na. So, tingnan na lang natin kung magkaroon ng singaw is magpapalit tayo ng gasket. So, ito yung stock ni boss. Yan. Ito kasi stock, medyo sakal, hindi siya makakahinga. Medyo umiinit ang makina dahil sakal siya. So, sa ngayon, ito na, papalitan na natin ng, yan. Medyo masikip lang dahil maraming accessories si boss. Palitan na natin ng pipe na stainless. Yan. So, plug and play lang naman yan. Dahil swak na swak naman talaga. Ayan. Swak na swak siya dyan. Sige, dito yan mo. Ayan. So, para matesting natin yung pinaka pinakatunog niyan. So, plug and play lang siya. Napakadali kabit. Kaso nga lang, minsan, kaya medyo nahihirapan ikabit dahil sa mga bolt niya, kalawang, mahirap tanggalin. So, ito naman, okay naman. Okay naman siya. Kahit na medyo may kalawang siya, hindi naman siya mahirap tanggalin.
Hindi wala yak yun. Kaya ko.
Wala naman siyang babaguhin. So makikita lang natin mamaya. So kailangan lang maano natin na mahigpit siya. Eh duman may tornilyo nasa likod. Ay, ito. Kailangan ko lang. So ito hindi na muna natin masyadong ihigpitan dahil yung tornilyo rin sa likod ikakabit natin. So ayan. So ikot tayo dun sa likod para makita natin yung pinakadulo. Ayan, maganda yung walang cut para ayan. Ito yung forma niyan. Ayan. Yun yung pinakadulo niya na ayan, medyo paliko siya, swabe siya. Di tornilyo siya, di bolt na natatanggal. So nakaibus na lang yan kung gusto niyang palitan ng gold bolt, yan, pwede rin. Pero stainless na rin siya, pati yung tornilyo niya, hindi siya hindi na siya kakalawangin. So para mapakinggan natin yung magiging tunog niya. So, pero yan, swabe lang din yan. Tama-tama lang din yan. Kaso ito, pag gustong medyo tumahimik ng konti, ito kasi medyo maliit siya. Pero ito, okay lang din naman to. Kasi medyo malaki talaga makina ng Barako. Barako one seventy-five. So, ayan. Yun yung forma niya. So, antayin natin kung ano yung magiging tunog niya. So, plug and play. So, kumpara dito sa stock niya. So, ito yung tunog niya. Kasi linyador nga, boss. Yan. Yan magiging tunog niya. So, nagbabackfire siya. Kaya adjust mo na lang yung ano mo, karburador tag galing sa stock.
Paano adjust?
Yung ano ba?
Hangin?
Hangin sa hangin.
Ah, hangin.
Kasi galing sa sakal, biglang na-open.
Ano yung nagluluwag?
Oo. Oo, oo.
Paluwag?
Ayan.
Para mawala yung putok-putok na yan. Kasi nanibago eh, galing sa stock tapos biglang nag-open.
Dito, wala naman silang dito.
Wala naman, boss? Wala naman? So, tiningnan natin kung may singaw, okay naman. So, check na lang din natin. Likod, tingnan ko yung likod. Pa, silinyador nga, boss. Okay naman. So, okay naman. Wala naman siyang naging singaw. So, ayan po. So, yun, sinitap natin. So, ayan si boss, yung may-ari. Eh, thank you so much, sir. Sa vlog ko to, boss. Ba-vlog ko kasi. Yan, thank you. Okay na. So, naging successful naman yung nagawa natin. Yan. So, plug and play na chicken pipe na tambutso ng barako. Pero ano siya, uh, natatanggal, napapalitan. So, adjustable lang siya. So, okay na, yan. So, okay na po, natapos na. Naging successful naman yung nagawa natin. And huwag lamang po natin kalimutan na i-subscribe ang aking channel. At paki-pindot na din po ang notification bell para maging updated tayo sa mga susunod na video. So maraming maraming salamat and God bless po. Ingat!